Magandang araw mga idol, ito yung araw na may hinatid tayong mga biik.
Kung makikita nyo, magta-travel tayo. Yung sa maliit na screen yung naka-attach dyan sa taas, ayun po yung mga biik natin. Dalawang buwan po. sixty days sila po. Ayan po. Ngayon magta-travel tayo papunta sa ating customer na bumili ng ating mga biik. So ayun, sa wakas nandito na tayo, nakarating na tayo sa kanilang lo- location.
Ah, sa kaway, sa sa may kamansil.
So sumama tayo para makakuha ng video. So ayun, binababa na yung mga biik. Ganyan po kalalaki ang ating mga biik. Yung pinakamababa po ay twenty-one kilos. Yun po yung weight ng pinakamaliit sa kanila. Yung pinakamalaki naman po ay twenty-six kilos po. Sa loob lamang ng sixty days.
Magaan lang.
Mababait po ang ating mga biik at hindi sila tumatakbo pag nakakita ng tao. So yun, dalawang lalaki po ang natira.
Puro laki bilin.
Ayan po yung ating mga baboy. Ayan po yung mga biik natin. Kasi nung kul- ang kulungan na to ay hindi to talaga pang biik, hindi talaga to pang baboy. So ginawa lang nila, minadali, tsaka nilagay lang yung ano, yung simento, sinimento lang yung ano, yung ang pakainan.
Tapos yung nipple drinker hindi pa po naikabit. Papahingahin na muna natin yung ating mga biik para makapag-relax sila at mabawasan yung kanilang mga mga dahil medyo malayo-layo ang kanilang pinanggalingan. Gagawin natin ay magbubuhos tayo ng isang tabong tubig dun sa ulihang bahagi ng kanilang kulungan para dun po sila magdudumi.
Laki. Laki, ja?
Laki.
Ay, alas na lang bayi. Ate, amo ko nakatuon niyo bayi.
Ang kulungan na to na nilagyan nila ng mga biik natin ay na binili nila sa atin ay uh, kulungan po ng baka, hindi po kulungan ng ano, ng baboy.
Ay, <laughs> wala wala lagi. Wala wala lagi masilas sa akong ginawa.
So ginawa na lang nila ng paraan para ma-build up to.
Ang orang para palak mo ray.
Nagsisi nga siya dahil isa lang po yung babae na nakuha niya.
So ayun.
Gusto niya sana gawing inahin kasi
Kasya gid pang lima ka ano, anom kasya guro anom na ka.
Mo kan kini magitok.
Four
Kay ko ko ba sibla
one.
sa li- maliit, medyo maliit yung kanilang kulungan,
magitok?
Ah, lima lang siguro.
malilima o anim lang yung kasya
Hmm.
Apat, lima.
siguro.
Apat lima. Kay ko kung basi mga magitok.
Papahingahin lang muna natin ng konti yung ating mga biik. Bawal pa silang mabasa ng tubig, bawal pa inumin at bawal munang pakainin.
Pila na akong gagmay pa ako magbrabuher bay.
Hmm.
Magitok.
Mag-growers na rin.
Mm.
Ang karaniwan naman sa mga baboy kapag na-travel ay hindi po sila kakain
Naka-grower rin sa nakada. Tara.
Ah, ambal ko gani si mo na pre-starter pa lang na.
yan. Hindi po yan iinom pagkalipas
Ah.
Wa tubi to ga, ato.
pa po ng anim o
Pre-starter.
Isang kakabo lang.
walong oras pagkatapos ng ma-deliver pagdating sa area.
Uh, mabasa kita doon kang tubig.
Tapos lumipat tayo dito sa kabilang kulungan. Ito po yung anim na piraso yung una nilang kinuha sa atin, no? Medyo malaki-laki naman kasi medyo may kaliitan po itong mga biik na to. Pagkakuha nila ay kulang po po sa edad. Nung kinuha nila sa atin ay kulang pa ng ilang araw bago mag sixty days. Magagandang lahi po ito. So yun lang mga idol. Maraming salamat po.